Okay, left corner, Tata Antonco. Welcome natin, Jerome. Ramdam ko na yung... Hanan! Galip pang lebay siya! Okay

wala ka kalam. Wala ka ka pa, oh, na. Panalo na kami. Panalo na kami. Dinahan ka Aray mo. Open, open, kung mo mo. mo. Oo nga pala. Sorry, sorry. Go stop, Go

Aray mo. Ano <laughs> 'yan, karate